Ay, napa. May pa, nahagbong mo siya dito tulay. Ay. Kapag sinilas ito, ano?
Muna nila ikarente, no?
Oo. Uy. Nabutan.
Mura mo talaga anigdag atog bukid.
Nasukotan ba? Uno di may nanaghanan ba ya?
Ito.
Ah. Nasagbot mo daw pansin.
Oo, mga lo.
Oo.
<laughs>
Haman mo mag kuan di ay.
Manginas lagi mi.
Bye-bye.
Dira di ay.
Baby.
Uy.
Pasok kay banidaw, dul ra.
Asa? Ito may boro dira. Nagkawatan eh. Gimana? Ayun.
<laughs> Asa sila magtampong dapat? Maglulubo.
Uy, uy.
<laughs>
Ate, meron oy.
Di madagko ni.
Tingnan
Nang huli. Kuan na. Tapo dito.
Ay, kuwaon na na kung ako di.
Ata nga kuan man. Nga mong taan na murag na ukab bitaw.
Kuan tuyo to no.
Wala man na ni kang abaw na tarong kay law may tubig ito gahapon na abot na mo alas 4 na kapin. Alas 5 na kapin. Kuwata.
Oo. Oo, gina.
Ug ana lagi na mabidyo di ka na lagi.
<clears throat> Sayang ato ini.
Sunod lagi balikan na mo na kay naana man among pukot murag ni kang aba nang gawas ani. Kani daw sila daghan daw ni kaayong magpanon. So ito mga kalab, napakadami talaga to yung kikilo. Ito ay napaka fresh na fresh talaga. Galing fish pan. Kagabi mga kalab, nahuli namin to sa gamit ko yung pagtatampong, yung linagyan lang ng pukot. Tapos hindi na makalabas yung isda. Tapos pag mawala na po yung tubig bukas, pagkabukasan, yan binalikan namin. Ito yung nahuli namin. Oh. Ayan. Madami pa yan, may haulan.
Ay, limango. May limango niya.
Di ah.
Sago lagi.
Oh.
May mga nakuha.
Oo.
Nanaan po kami dito sa mga lasang makalab na mga crabs ng huli. Ito ni.
Ang tuho nila.
Mapula sa dawata daw, basta daw na. Kay dunol ka.
Nagupat mo.
Di, apa na bangka?
So ayan, dito kami sa dating fish pond. So mga alas 5 na po, mga alas 6 na po ng umaga po na pumunta kami dito ni Ate Geraldine. Sumunod lang kami. Sayang di natin naabutan yung pagtatampong nila na nanguha sila ng isda, parang hinaharang po yung lambat mga kalab ba. Tapos pag maglo-low tide na siya, haharangan bali. Tapos yun yung makuha nila at ito yung nakuha nila. 'Di ba may hawan, kikilo, tapos may bangus, maliit, ibis. Sinasakay nila yung mga inano nila ng mga bubunet.
Wah. Isda man ay butang.
Ayan. Sure eh.
Sobra gatos kasako ang nurot sa bahog.
Halang ano man be. So yung dinaanan natin po kanina na nag-harvest po sila, lugi daw sila. Ilang sako na yung naubos nila pero medyo maliit na yung kita.
100 plus.
Kakawawa talaga yung mga ganito dito talaga sa fish pond. Nagtataka din kami bakit kaya mauubos, di ba? Eh wala namang ano. Bagong gawa ang kanilang fish pond pero kaunti lang yung ano nila. Te? Ayun kay ate. Ha?
Ha?
Loo. Hala?
Tulo. Ang dito. Duha. No. Duha yung kan. Okay kayo.
Lamig buhok. Tignan nyo mga kalab. Ever since talaga na pumupunta kami dito sa fish pond, sobrang linis po talaga ng fish pond. Iba, iba talaga si Papa Carlo maglinis, mag-alaga ng fish pond. Ayan o.
Patay naman tag.
Ang linis.
Diyan na ako tao sa pispan niya.
Nako day.
So ito yung mga kuha po ni Francis, oh.
Sa badji oh. Mo na yung mga biradas, mga veterano ba?
Yan kay ate.
Ay. Hinluan sana nako mga kalabs kay na.
Ang care.
Kangker mga kalabs, tagaan siya daghang kuha mga kalabs kay pang sirilak ba ng buraday nga panggatas pa. Kani nga ako kay pangkuha naman eh, pangnudnod sa nang pangsinsinso. Gamay ra kay akong pangginansaron. Ay, buhit ko dito. Wala tambok ni.
Ay, lalagay natin ito yung ating nahuli.
Ito, ang dami, oh. Marami.
Yun, narayo.
Oo.
Sayang nga ba nga wadyo ko kapil sikop ba kay musundog yung katong ginato ba.
Puro ba kayo?
Na imported.
Worth
Oh, ang daming ano,
Imported.
Ini tilapia.
kikilo oh, tilapia, ibis.
Giant.
Oh, yan.
Wow.
Asa pagkana?
Profit.
Uy, mama na, hagbang lang
Ayun, anong tawag sa inyo niyan? Kita mo yung isa, oh. Ayun oh, may hawan.
Minus na kay Dress ay.
May
Ito, ayun, hawan oh.
hawan pa? Oh, may hawan pa. Yan.
Ana.
Ay, mga na. Mga na kay kwarta na na.
So yun mga kalab, ito yung kung nakikita niyo mga kalab, may maliit na isda, yun ay ito ay linagay namin sa kabilang paglalagyan. Yan ay gagawin namin pain, tapos yung malaki ay ulamin namin, nagsabaw din kami mga kalab. Oh. So ngayon mga kalab, ay ito po yung malaki-laki, ay hindi na lang namin to ibintag para may pang-ulam na kami. So ngayon ay hatiin namin utol. Kasi kaming dalawa po yung naglagay ng pukot doon sa mismong fish pan na sira na, tapos ito yung huli namin.
Ay, ikot
Ang sarap.
Tilapia ba bisag.
palengke ninyo. Tagayad ko ninyo na.
Ay butaran gid ka oy.
Ang laki.
Oh?
Daghan daw na yun sila. Dapat kuha lagi mamidpid mo ba?
Ah, sarap bego. Ini lang kan testing kami pa to ah. Nanay siya pabuhat di kog tampong gyud.
Si.
Yeah.
Kaya ko kaya so yung piton.
Ako na niyon kay uncle.
Kana ba? Bida ba na?
Kana. Mo ra gapo sumpayan migo.
Bulsahan ba?
Bulsahan butang bulsa gamay.
Uy, kulir.
Pero okay man po na. Kay banig ra sa ba?
Yawads.
Eh, tilapia, lain lona tilapia, lain kon kilo.
Ay nang tilapia.
Sila ka tilapia. Hindi ko. Na, dako po sa.
Mo na isa.
Fuck.
Ah, ana.
Magsisimula na po tayo makalab na yung mga malaki na crabs ay tatalian tapos ibinta. Yung mas ito yung maliit, hindi gaano kalaki ay ilagay natin doon sa ating fish pan para mas may makukunan pa tayo na kung wari may bibili. So doon tayo makukuha makalab sa ating fish pan. So ngayon lang ay naglagay pa tayo ng mga similya. Mas padamihin natin para mas madami tayong maibinta soon.
Ito ay ikan day. Panglagat.
Asa ba po yung bahay ni Kwalin?
Kurot na kagapon ba? Grabing lapukan na to.
Di ko hit. Sige maglain kay munog ko maglagay.
Kwan?
Sige, ano kuan ba? Di din.
So ayun mga kalab, ito pala yung nahuli namin, no? Yung paglagay ng mga bubo. So ito yung nahuli namin na. Ito yung malaki-laki, ibibinta namin to. So ito yung mga maliliit. So ilalagay namin to sa fish pan. Ayan po.
So ngayon po mga kalab ay uuwi na po kami doon sa amin. So ngayon po ay imumukbang po namin yung nakuha po nila Francis kagabi na nakuha po nila ngayon. Ayan, ngayon po ay pupunta na po tayo doon.
Kaya ako daan.
So ayan po yung nabili naming bangka noon. Hanggang ngayon andyan pa din siya.
Sige, sakay.
Na. Malapit tanig mo sa pambutan.
Ate, wing ko ranan mi.
Na, ito na natin. Dito ka. Sige, dito ka.
Isog dito yun kay
Basta na ano to diya. Butang sa bro. Oh. Buksan eh.
Otsa.
So abangan nyo po mga kalab sa mga next vlog pa. Dito kami matutulog, gamit namin yung tent, tapos ano kami ng mga ganap dito. Mag-bonfire din ba?
Mo dito ka nindot.
Naiban wa na bahugan.
How come the stars come to shine when it's dark? From so far away, show us where you are. What makes the sun go to sleep every night? And what's it dreaming of? I wonder.
How come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside?
So ngayon mga kalabay, nandito na kami sa fish pond at dala na namin yung para pang mukbang namin mamaya. At ngayon ay maghahaling muna tayo ngayon, no, para may maimumukbang na tayo, no, kasi nagugutom na din kami, no. Nagugutom kayo, mas nagugutom kami kasi excited na kami. Ayan na. Yan, ngayon na kayo nakikita ng ganito. Hinahalingan, walang gamit ng posporo, lighter lang.
Yan po si Giselle.
Ayan ka, love.
So ngayon po is Sunday, kaya andito po si Giselle. Pero pag Lunes to Biyernes po, hindi talaga siya makasali sa mukbang namin kasi bawal siyang umabsent.
Bawal na ba? Bawal maon.
Yan.
Ay.
So ito po ang tanawin po dito sa aming fish pond.
Tuto ugma.
Oh, di ba?
Hamong kuan. At ito na po yung aming imumukbang mamaya. Napakasarap po.
Ayan po ay kikilo sa amin.
Lucky.
So ano po ang tawag dyan sa inyo? Kikilo kasi ang tawag, oh.
Para siyang danggit.
Danggit?
Tinatawag ng
Pili man ang danggit kay murang tugimuog ka ng buwaron. Sa Cebu man na.
mura siya danggit o kuan ba color.
Oh, ayan, tignan nyo mga kalab, oh.
Lalagyan natin ng asin. Iisa-isa lang. Malinis na po yung kamay ko ha.
Diba?
Yan. Ayan oh, dami po yan oh. May malalaki pa oh.
So, ito na po yung pangmalakasang ano namin, lutuan dito, no? So, wala kaming kusina dahil di muna kami naglagay mga kalab. Ito lang talaga. Yan muna, okay na sa amin yan mga kalab. Oh, di ba? So, lalagyan na po ng oil.
Uy, kulong, siga.
Siga man jud na kay kuan man. Itong minumukbang po namin, no, is pinapakita talaga namin na nanguha talaga. Pero sa inyong vlog lang, di nakuha po di namin nakunan dahil alas 5 na po ng umaga kami pumunta ni Ate Geraldine. Si Francis kasi kagabi sila nanampong. Ayan, kaya pasensya kung hindi nyo po nakita. Madami namang pwedeng pagka-mukbang dito. Pero yung pinapakita talaga namin sa inyo is yung hindi pa namin na madalas na pinapakita talaga. May nag-comment din doon yung banisil, asa na daw. Yung banisil po is medyo na matagal namin siyang naano mga kalab, pero di pa namin siya mamukbang dahil may ginawa pa kami. Pasensya po.
So ayan na, ito na po. Napakasarap yung ating kikilo sa Bisaya namin ito tawag. So ngayon ilalagay natin doon. Tara. So ngayon makalab ay magluto na po tayo makalab. Ayan na po, ilalagay natin yung isa-isahin natin. Ay, ayabo. Kinukuha ko lang makalab kapag ibabali na yung isda makalab. Kasi nahirapan.
So ipapakita ko po sa inyo mga kalab ang view po dito sa aming lugar, ay ang view po dito sa aming fish pond. Kahit na hindi tayo naka-drone, eh pwede natin gawin niya ng paraan, o di ba? While waiting po na maluto po yung ating prito na kikilo. So ayun mga kalab, kinunik ko na po yung GoPro dito sa mismong app niya po. At ayun po ako, charang. Bale ito yung itataas ko, ikukunik ko siya dito. Ayan o. Oh. Pwede na siya pang drone.
Gonna let the sun shine in today. I'm trying to make this darkness go away. I'll paint with colors and I'll sing until my lungs give out. I'm gonna let the sun shine in today. And I will leave my windows open so that I can hear the sound of people talking and the wind blowing in the trees. Oh, I will open up my eyes so I can see the light.
Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts to fade. Feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sun shine in the day. I'm gonna let the past be filled with smoke. And I will try to fix what has been broken and take this weight off my shoulders, 'cause I know yesterday ain't coming back. I'm gonna let the past stay in the cold. I will listen to the ocean, let its unsaid words be spoken, and I'll let my mind be carried by the waves. Oh, I will open up my eyes so I can see.
Lord, salamat sa grasya og sa pagkaon nga among imukbang ron og hinaot nga daghan pa may mamukbang hangtod sa hangtod og mabusog mi aning pagkauna. Father, the Son, the Holy Spirit.
Amen.
Amen. Kainan na!
Na!
So ayan, kasali na po si Giselle mga kalove, no?
Bakit kasali ka ngayon?
Kaya o eskwela.
Kay, ano may eskwela?
Domingo man.
Kau na. Murag.
Hindi na.
Na.
Kikilo, kikilo po ang tawag sa amin dito. Madali lang siya maluto, Bino. Sarap.
Bakan mo itong kamot.
Pwede kain ng ulo, Bino. Ito, ang sarap. Ang oras pala ngayon is 1:00 na.
Sarap.
Nagmumukbang kami is
Napasarap.
tuwing tanghali talaga.
Sarap. Ha? Na. Na, tuloy na gano.
Sarap, thank you Lord. So, nagmukbang muna kami mga kalab. Dahil pag nag-harvest kami, parang nauumaya na yung iba. Kaya, napag-isipan namin na magmukbang na lang muna kami. Tapos, pag meron lang pong mag-comment na nauumaya na naman sa mukbang, ibang content na naman.
Comment below mga kalab if maganda ba tingnan kung medyo na mabilis kumain mga kalab. Hindi yung pakit-cute.
<clears throat> Tignan niyo mga kalab. Napakasarap talaga to.
Ha? Naka?
Mo na loading ka.
Uy, balik na ko.
Doon na tayo pagod. Doon na pagod.
Sa mga nanood po, huwag niyo pong kalimutan mag-like or i-share niyo po, tapos mag-comment kayo dyan para mas ma-recommend po tayo ng YouTube. Pag magtuto rito, magmukbang ta.
Magputo.
Puto? Magputo sa?
Na pwede pag direta magkwarta bilang dito.
Hindi magpod, magkuhan ha.
Di man ta kamukbang ugma kay magkuan man ta. Taod pukot.
Gani.
<clears throat> Ngayon lang tagbalanghoy.
So, ayun mga kalab, tapos na po kaming kumain at nabusog po talaga kami. At yun po ang kuha namin sa pagpanampong po pala ni Francis.
Yes.
Pero sa ano mga kalab, sa mga sa susunod pa, mananampong pa din po sila Francis. Diba?
Ito, ipatuturuan ko kayo mga kalab kung paano ilagay po yung tampong. So, madami mga ibang tao dyan na marunong talaga. Alam ko na marunong kayo dyan, marunong kayo na magtatampong, pero ipapakita ko lang sa inyo kasi yung ginagamit namin na pukot mga kalab ay yan po ay paglalagyan po ng fish kids. So ilalagay na, ipakita ko lang yan mamaya, bukas.
Papakita ko sa inyo bukas.
So ayan, maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanood ng aming vlog. At syempre bago kayo umalis, please don't forget to subscribe our YouTube channel.
Please subscribe our YouTube channel at kami from Love Team nagsasabing dapat love love.
At kami ang FRANULY Love Team, nagsasabing dapat love, love!
Huwag nang. <laughs>
<laughs>
Kahit ano pa kanilang sasabihin, pag-ibig sa'yo'y di ko to ililihim, pagkat mahal kita kahit na sino pang umarang sa ating dalawa, ikaw pa rin. Walang sino mang makakahadlang sa ating pagmamahal.